Ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Samahan niyo akong magluto ng adobong chicken. Adobong manok. Mag-aadobo tayo ng manok. Tapos magpa-fried tayo. Kasi ayaw ko ng adobong manok. Kaya ito ang akin fried chicken. Yan, magpainit muna tayo ng ating kawali mga kamarites. Sa kawali ko lang siya iluluto kasi konti lang naman. Yan. Samahan niyo ako mga kamarites. Tapos syempre, iinitin ko ang aking masarap na ulam. Maggisa tayo ng sibuyas. Then, sunod na natin ng luya, bawang, sili, mekos-mekos na yan. Yan. Then, iinitin ko ang aking ulam na ampalaya. Ayan ang aking ampalaya nung nakaraang taon pa yan. Ayan, ito ang ating mekos-mekos. Yan, then nilalagay natin ang ating chicken. Hayaan lang natin siya dyan. Huwag natin siyang pakialaman, may sarili siyang buhay. Lagyan na natin siya ng pepper.
Ang ating ampalaya ay nagmemekos-mekos na siyang sarili. Sarap na to guys. Lamig, galing sarap. Ayan, at hahaluin lang natin. Ayan, dyan muna kayo mga guys. At ang request ng aking mga anak, si Belinda at si Prinsesa, 2 kilong sabaw na galing sa Angat Dam.
Ay, kulang sa yun. Ang lakas ko naman masyado.
Lagyan daw natin siya ng 2 kilong sabaw. Guys, pag ako nag-aadobo, nilalagyan ko siya ng oyster. Ah, hindi pala. Nilalagyan ko siya ng BBQ marinated. Para masarap. Toyo BBQ marinated, then malalaglag na ang ating cellphone. Baka tayo din ay iwanan niya. Ayan, ang ating ampalaya ay kumukulo-kulo na. Yummy. Ayan, lalagyan na natin siya ng toyo. Ay, patis pala ito. Walang hiya, wala na palang toyo yung lalagyan. Di mo man lang nilalagyan.
Kung ang nag-aano, nagluluto-luto dyan sa toyo niyan.
Yan guys, kailangan natin mag-refill at wala nang laman ang ating soyo.
Huwag mo na rin sabihin ko ano ka.
Dito na muna tayo kukuha sa ating ano, lagayan. Huwag na muna dyan sa ating nirefill. Dito na lang muna. Lagyan natin ng isang galon na toyo. Ang ating mga ano dito ay wala nang mga naka-refill. Kailangan na nating mag-refill ng toyo, suka, patis, everything. Yan, kailangan na nating mag-refill. Kasi wala na tayong mga tuyo-tuyo. Ayan, bye for now mga muna kamarites. Ito na yung ating ampalaya. Then ito na yung ating adobong chicken. Ang ating fried chicken, later natin siya iluluto. Okay, bye for now.